Kamusta po kayo?
Okay naman po.
Ano po pangalan nila?
Ryza.
Pero dapat tumitingin din kayo sa akin. <laughs> Saan po kayo sa Pinas? <laughs>
<laughs> Cebu.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
1 year and 7 months.
Ano pong work nyo dito?
Supervisor sa McDonald's.
Bakit Canada ang pinili nyo po?
Maganda daw yung pamumuhay dito. Parang naghanap ng greener pasture.
Ano pong ma-advise sa ating mga kababayan na gustong magpunta dito sa Canada?
Kailangan malakas ang loob nyo, tsaka handa kayo mag-sacrifice kasi hindi madali ang buhay dito.
At ang ating pangpinaling tanong, masaya po ba kayo sa Canada? Oo o hindi? At bakit?
Masaya naman. Depende sa mga kasama. Yun lang. Depende din sa, parang depende sa'yo. Choose to be happy.
Thank you so much! Bye!